Ituturo ko sa inyo no, kung paano ba magpadala sa J and T Express ngayong twenty twenty-four gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na kagad natin pagkatapos ng intro na to. So yun guys, no, bali tuturo ko sa inyo kung paano magpadala sa J and T Express ngayong twenty twenty-four. Una, kailangan meron kayong application ng J and T Express. Ayan, pwede naman siya i-download sa Play Store ng libre. Ayan. Kapag ka na-download nyo na, ayan, i-open nyo lang siya. Balit ganito yung itsura ng application, no, yung pinaka-home niya. Ayan. Ngayon, kapag ka magpapadala kayo, i-click nyo lang yung order. Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung order, ngayon, ito yung lalabas. Ayan, meron diyang part ng sender sa taas. No, sa part ng sender, dyan nyo ilalagay yung details ng magpapadala. Ayan, for example, yung name, ayan. Tapos yung phone number. Ayan, kapag ka maglalagay kayo ng phone number, mag-start na kaagad kayo sa nine. Ayan, dapat tama at kumpleto. Sa part naman ng origin, pwede nyo i-search dyan yung barangay para madali malocate yung pick-up location. Ayan, sa part naman ng address, dyan nyo ilalagay yung address nung magpapadala. Dapat tama at kumpleto kasi yan yung magre-reflect doon sa waybill na ipiprint ni J and T branch. Sa part ng sender, dyan mo ilalagay yung details nung magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo, dapat tama at kumpleto. Ngayon, pag na-double check mo na, pwede mo nang click yung finish sa baba. Kapag ka na-click mo yung finish sa baba, ang next naman is yung part ng recipient. Ayan, pag click mo yung part ng recipient, dito mo ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo, yung details ni receiver. Dito mo ilalagay yung pangalan niya, ayan, tapos yung phone number niya, dapat tama at kompleto kasi yung phone number na to, ito yung tatawagan ngayon ni rider kapag ka i-deliver niya na yung item doon sa receiver. So dapat tama at kompleto. Ayan, mag-start na rin kayo sa nine kapag ka mag-i-input kayo ng phone number. Ayan, sa destination, ayan, pwede nyo i-search dito sa part ng destination yung barangay para makikita agad at madaling malolocate yung address ng destination or yung address ni receiver. Tapos sa part naman ng address, dito mo ilalagay yung complete address ni receiver. Dapat tama at kompleto. Kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click ngayon yung finish sa baba. Pag na-click mo na yung finish sa baba, ito ngayon yung lalabas. Ayan, meron kayong makikitang item description. Pag click nyo yung item description, ito ngayon yung lalabas. Sa part ng item description, dito nyo ilalagay yung details ng item na ipapadala nyo. Diyan nyo ilalagay yung item name, ayan, for example, sapatos. Ayan, yung service type, na usually ang nilalagay lang dyan is easy. Ayan, yung weight, Ayan. Kung hindi nyo alam yung weight, no, pwede nyo tansyahin yung bigat ng ipapadala nyo, no? Kasi pagdating nyo naman sa branch, is titimbangin ulit yan ni J and T Express kung tama ba yung weight. Ayan. Tapos yung quantity, kung ilan ba yung papadala nyo. Tapos yung item value. Sa part ng item value, dyan nakasalalay kung magkano ba yung insurance fee. Kasi yung item value na yan, para yan sa insurance. Ngayon sa part ng goods category, pipili ka kung ano bang category yung item na ipapadala mo. Kung parcel ba siya, documents, or electronic. Ayan. Ngayon sa pouch size, pipili ka kung ano bang size ng pouch na yung gagamitin mo. May large, medium, or small. Pwede ka rin mamili kung no pouch. Sa part ng remarks, pwede ka maglagay ng landmark dyan or instruction sa J and T para may heads up sila kung ano ba yung instruction mo. Ayan. For example, uh, sana po ma-deliver agad. Ayan. Ayan. Bali, example lang yung remarks na yan para magkaroon kayo ng idea. Kapag ka na-double check mo na yung details, pwede mo na i-click yung finish sa baba. Kapag ka na-click mo na yung finish sa baba, ang next naman is yung part ng vouchers. Pag click mo yung vouchers, ayan, ganito yung lalabas. Kapag ka merong nakalagay dyan na voucher, pwede mong gamitin yon para maka-discount ng shipping fee. Sa part natin ngayon, wala tayong voucher, so i-back lang natin. After ng voucher, meron na ngayong Pag-ibig discount. Ayan, ibig sabihin, ngayong twenty twenty-four, no, ito yung bago nila. Meron ng Pag-ibig discount. Ayan, kaya kung meron kang Pag-ibig I D, ayan, pwede mong gamitin yon para maka-discount sa shipping fee. Ngayon, makikita nyo na ngayon sa may bandang baba yung estimate cost kung magkano ba yung aabuting shipping fee sa pagpapadala nyo, no? Ayan, nakalagay dyan, estimate cost na one hundred twenty-five pesos. Tapos, merong insurance fee na ten pesos. Ngayon, kailangan mong i-click yung I have read, understand, and agreed to the terms and conditions. Ayan, kailangan mong i-click yan. Pag-click mo yun, ito na ngayon yung lalabas, terms and conditions. Ang gagawin mo lang, no, basahin mo lang siya kapag may time ka, tapos click mo lang yung signature. Ngayon, kapag click mo yung signature, ito na ngayon yung lalabas. Ito yung manual, uh, signing ng signature. Ayan, ibig sabihin, magsasign ka sa part na to. Ayan, bali yan yung example nung signature na ginawa ko. Bali example lang yan para magkaroon kayo ng idea. Ngayon, kapag okay ka na dyan, na-sign mo na, click mo lang yung preview sa baba. Pag na-click mo na yung preview sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Click mo lang yung okay sa baba. Kapag ka na-click mo na yung okay sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Pwede mo na ngayon i-click yung submit. Kapag ka na-click mo na yung submit, makakapag-generate ka na ngayon ng barcode. Bali, ito yung barcode na kailangan mong ipakita kapag ipapadala mo na yung item sa mismong J and T branch. Bali, ito yung hahanapin ni J and T staff para mag-proceed ka doon sa delivery ng item mo sa J and T branch. So ayun guys, kapag ka nakapag-generate na kayo ng barcode gamit ang app, bali pupunta na kayo sa J and T branch para ipadala ang item. Bali ipapakita nyo lang yung Barcode sa app. Ayan, so dapat meron kayong data para ma-open nyo yung application ng J and T. Tapos ibibigay nyo na yung item. Bali si J and T staff na yung bahala mag-ayos ng item nyo, no? Kung ibabubble wrap ba or ipapouch. Depende yon kung ano yung pinili nyo dun sa app. Tapos kapag kang na-scan na ni J and T staff yung barcode, ayan, mapupunta na sa system ng J and T Express yung transaction. Ayan. Tapos pwede ka na ngayon magbayad ng shipping fee. Tapos kapag ka nakapagbayad ka ng shipping fee, bibigyan ka nila ng receipt. Ayan, yung itsura ng resibo, ganito. Ayan. So dapat ingatan nyo yan kasi yan yung proof nyo na kayo ay nagpadala sa J and T. Andyan yung shipping fee na binayaran nyo, makikita nyo rin dyan yung tracking number. Ayan. So pwede nyo i-track yung parcel na pinadala nyo gamit yung receipt, no? Kasi andyan yung tracking number. Mas maganda na isend nyo rin yung tracking number sa pagpapadala nyo or kay buyer para alam niya, no, na naipadala na yung item. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali magpadala sa J and T Express gamit ang cellphone natin ngayong twenty twenty-four. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana suportahan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.